Ito na, ano.
Kaya matagal ko nang hinintay-hintay itong pagkakataon.
Master.
Ano mga artista yan, ah.
Oh. Ano nangyari kay nanay?
Yung tuhod na hindi niya mai ano tayo.
Ilang taon na ba si nanay? Sige. Dito, dito.
Ano, ano, ano na.
Dito si nanay.
Bedridden na siya, baka sakaling ano lang.
Dito ka, dito ka ba? Ah, bedridden na talaga noon pa.
Oo.
Hindi, taon na lang binilang, may ilang taon.
Oo.
Kasi nasa hmm, mula nung COVID.
Mula nung ano, COVID.
Mula nung COVID, eh, ilang taon na? two thousand twenty ang COVID eh. Sige, upo.
Hindi, twenty-one, siguro, mga ganyan.
twenty-one. Yan.
Nung mag-lockdown.
Hmm. Okay.
Ay, ka doon sa camera.
Ito sumasakit siya kanya.
Hindi niya maitayo dahil uh,
Ah, wala na, plastado na pala eh. Tay, wala na tay. Ano, ang tawag ito, matigas na.
Hindi ko maunat maigi.
Hindi na nga maunat eh, oh.
mm, eh, baka mapitik-pitik ko mabuti. Kasi may tiwala ako doon sa <laughs> pitik mo nakita. Kaya dinala ko na siya dahil siyempre naka, nakaratay. Eh, pero ano pa siya, masigla pa.
Hindi, pwedeng hindi makuha sa isa, baka so, ano, unti-unti.
Kailangan to, Nay.
Ganun.
Kailangan to may x-ray. Kasi hindi po pwedeng...
Ah.
May mga pagkakataon na kaya pa. May mga pagkakataon na hindi na rin kaya ng ano. May mga limitation yung hilot eh.
Mm.
Kasi katulad niyan, mahirap pitikin to, eighty-four siya. Tapos talagang nakaganito na oh. Hindi na maidiretso. Naglock na. Hindi na nga gumagalaw yung patela oh. Dapat yan, dapat yan gumagalaw yan.
Oo. Oo.
Ito, matigas pa sa ano. Nag, para na simento na. Hmm.
Mm.
Dapat yan gumagalaw yan. Yung ano, yung bilog.
Mm.
Dapat yan gumagalaw.
Hindi kaya masubukan.
Delikado yung ano, delikado yung ano. Mamasasin ko na lang si nanay.
Oo.
Dito, marami namang ano eh, marami namang kaya. Siyempre, depende rin sa sitwasyon ng tao. Depende sa sitwasyon, tapos depende rin sa edad.
Mm.
Hmm.
Oo.
Meron kasing nakakatayo pa.
Matagal na, matagal na, matagal na kita naririnig na talagang alam ko na yung mga advice mo.
Kailangan talaga may ano, assessment.
Pati nga ako, nagsi-self-therapy.
Sige, Nay. Subukan natin ano, i ihiga natin si nanay.
Higa mo daw.
Yan, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Kaya, kaya sabi ko, eh, ikaw ang pag-asa.
Lagyan mo ng dalawang unan. Yan, sige. Malakas pa pala si nanay eh.
Mm.
Ayan oh, tigas na eh.
Mm.
Itong kanan, okay.
Mm.
Pero yung balakang ni nanay, balakang yun ay okay naman, masakit.
Ano?
Balakang.
Dito po yung balakang, kung masakit daw po, okay. Masakit, okay. Hindi naman daw po.
Wala naman sumasakit eh.
Ito lang, ito lang talaga hindi maka.
Hindi ko lang mailakad.
Mm.
Pero wala, wala sumasakit.
Hindi, suma, hindi mo maisa, maitayo dahil masakit nga, ay ayaw mong is- itayo.
Dapat to ma-x-ray. Dapat to ma-x-ray, pinakita niya x-ray. Kasi dapat lang lalabas na x-ray. Dapat ang lalabas na x-ray. Ganito. Kumbaga, may allowance.
Oo.
Kailangan ganyan ang lumabas sa x-ray. Pero pag wala ng allowance, hindi na talaga. Maaaring mawala, mawala lang yung pain pero hindi niya rin may ano, hindi niya may straight kasi buto sa buto tatama.
Ah. Oo. Ah, di ba, su- susundin ko yun, papa-x-ray kita. Papa-x-ray. Kasi kailangan naman makapunta man lang siya sa banyo ba. Yung pinupunasan na ng puwet eh.
Hindi, darating talaga tayo ron.
Oo, alam ko, pero kung may ma- magagawa paraan, eh, gagawin natin para samahan natin sa buhay.
Ayan na, gumalaw na oh.
O yun naman pala eh.
Ayan, gumalaw na. Nag-stack up. Pwede pa yung ano. Kanina ayaw eh. Ayan oh, tingnan mo, gumagalaw na. Ayan oh.
Yan.
Ito kasi pag nag-stack up dito, yung kumapit yung synovi, yung nagkaroon ng sira yung synovial membrane mo. Wala na, hindi mo na maano yan. Unti-unti nang magiging aggressive na yung tinatawag na arthritis.
Mm. Oo.
Kailangan talaga may movement yan.
Yan ang sinasabi ko, hindi po pwedeng nakahiga lang yan, na, nakahiga at uh, nakasalampak dyan sa sopa at lalo kayong malalanta niyan.
Pero ako tayo, sa akin lang ah, adba, sa, kung ano, kung susundin nyo o hindi, okay lang. Kumbaga ano ko lang to ah, yung opinion ko lang to. Sa edad ni nanay, eighty-four, mas advisable na siya naka-wheelchair. Hindi na siya pwedeng, kasi yung gantong kalagayan niya, makatayo to ng pansamantala, pag natumba to, mas malala.
Mm.
Kasi mapa-fracture siya.
Hindi, uh, mayroon naman siyang ano, aalalayan lang siya sa banyo, gano'n. Eh kaso hindi, hindi man lang niya maitayo eh.
Eh, matigas na nga oh.
Oo. Eh kung hindi nga, kung at least maitayo niya, okay na, pero
Hmm. To, tigas, kailangan to minamassage.
mm. Kaya nga binili ko siya ng pau eh, dahil para Kaso gusto ko malaman muna yung advice mo para
Kaya niya pinilit ma-booking sa'yo dahil laking tiwala niya sa'yo. <laughs> Baka ano, baka sakali
Salamat.
Ngayon kung anong makita kong, ah, siyempre hindi puwede hindi ano yan, eh, hindi iba-ibang kaso yan, eh.
makuha sa hilot, di ba?
Kasi pagka na nahawakan mo yung kaso niya, susundin ko yung advice mo.
Eh, kailangan na mamassage-massage yung mga legs ni nanay.
Oo, yan.
Roy, pahingi pa sa kabila naman.
Ayun na, medyo maluwag kanina.
Hindi naman kami marunong mag-massage. Baka masira.
Eh, haplos lang ng pagmamahal. Ganyan lang, oh. Ganyan lang, oh. Tapos ito, gagalawin nyo yan kasi nag-i-stop. Kanina ayaw na gumalaw, eh. Dapat yan. Kaya dapat yan, naigaganon, oh.
Hmm.
Naigagalaw. Ayan, gumagalaw, no.
Hmm.
Mag-i-stack up yan, eh.
Ibig sabihin may pag-asa yan.
Sana ma mabilis ang ano, recovery ni nanay. Ah. Hello? Oh. Ayan, haplos yun sa kanya pag nakahiga siya. Ganyan, oh. Ayan, pag ganyan, pag ganyan. Para lumakas pa ang ano. Total, wala namang masakit sa ano eh. Kinain lang to ng mga ano, kinain lang ng mga purines. Kinain lang ng mga calcific na ano. Siyempre, habang tumatanda tayo, tinutubuan tayo ng mga bone spar.
Mhm.
Yung mga bone spar na yun yung nakapapag-stack up ng ano natin.
Mhm.
Siyempre, minsan nasaktan si, si nanay, pag natakot na rin siya tumayo, hina, nahayaan na. Siyempre, nag, nagpupondo ng nagpupondo.
Nagdidikit na kumbaga.
Oo, ganun. Kaya, pero kailangan to, may x-ray kung may possibility pang may straight. Pero ang technique naman kasi yan, ganyan, unti-unti nyo lang yung massage para yung mga tendon at muscle. Kasi pag binigla mong ganun yan, ay lagot yung mga yan. Malalagot yung mga yan. Yan lang ano yan.
Mapapatid 'no.
Mm. Ayan, may lumambot na. Tapos ito, gumalaw na.
Yan, nagpanuhan.
Gumalaw na to.
Paano
Kahit pa paano. Yun lang ano niyan, sir. Hindi siya pwedeng...
At least meron kaming ano, ah, ideya na po.
Salamat po sa ano.
<clears throat>
Sige. May ano ba si nanay? Wheelchair?
Hindi te meron siyang ano, ta tagabuhat.
Ng ano lang.
<chuckles> Hmm, ayaw niya mag-wheelchair, eh, pero ah.
Oh, sige po.
Ano, diyan mo muna si nanay baka.